Pumunta ka ng Manila Hotel.
Nasa ano na? Baka mag-isa ako pumunta ako yun Hindi sa Luneta, le.
Manila Hotel? Oh.
Kasi Rizal Park, kasi ayun na yung Manila Hotel. Hintayin ko raw siya.
Oh.
Bakla alas 6 ng gabi, hindi pa dumarating.
May message ka. Oh, nasaan ka sa Manila Hotel?
Eto na. Ha?
Saan ka doon sa Manila Hotel?
Doon ako sa Rizal Park nga, Chi.
Sa Luneta nga nagpunta.
Yung imi-meet niya nasa Manila.
Oo. Nasa Manila Hotel ayun laang, walking distance laang.
Oo. Oo. Oh.
Eto na nga ano, bakla bumuka yung sandals ko.
Ikaw ba yung Yossi?
Eh, pa mo pasakay ako nung ano, yung ano may LRT o MRT, hindi ko alam
Malakas ko sa'yo sa
LRT, LRT.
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 Sumakay siya kasi sa mga babae ko nakapila eh, bubay-bubay kasi.
Nahihilo.
May lumalapit eh, guard, ano, eh, talk ba naman?
Guard, oo.
Bakit kaya ka diya, chido, chika, do, do, ano ka ako, napahiyak niya. Ganoon, chi, sakay chi na. Nakarating na ako ng Rizal Park. Bakla, winok ko.
Oh.
UN Avenue ako bumaba, winok ko hanggang Luneta.
Oh.
Layo naman!
Ay, mga puta ka ng mga driver eh.
Oo nga.
Sumakay kaya eka roon.
Central Terminal ka dapat bumaba.
Tanga-tanga din kasi mo.
Napakatanga mo lang.
Saan po ba pasakay na papuntang ano ng Manila? Doon eka. Sino naman ako doon? Doon eka. Puta sa mukha ko yun. May lola kiss, may friendship ako.
Lakas ka nga ako ng loob eh.
Eh rin na nga bakla, pauwi na ako.
Lakas ng loob mo.
Eh di ba sinakyan kong ano, bakla, sinakyan ko yung LRT ano eh.
Hindi. Iya. Oh, oh, sige, sige, nakikinig ako.
Pag ano, onchi.
Oh.
Di sumakay na akis ano. Sakay na uli akis, pauwi na akis.
Oh, saan ka bumaba?
Baka sinakyan ko uli. Pag ano naman pala.
Bumalik.
Baka nakarating ako ng Baclaran.
Bumalik.
Buti may pera ako.
Papunta mo na sa Monumento dapat.
Napakatalino mo! Oo, oh, oh, tapos, dapat humala ka muna dun.
Oo. Eh, Victory Liner na bakla.
Oo, oo.
Saan po ba kako it is? Pinipilahan ko pala ibang lugar eh. Mali pala le. O, dahil go na ako.
Oh.
Ano ba yung pinuntahan nung nakipag-meet ka?
Oo, yung sa Australia. Eh, pa yung number sa akin, putang ina ngayon walang hiya.
Yung nasira yung sa'yo, yung ano ba?
Oo, yung sandals ko baka nakabuka talagang
Sinelas?
Tubig, magbadlo.
ganun.
Yung nahiram, tinawagan mo pa si Joms. <laughs>
Joms, oo.
Oo, si Jones, si Lexo Jones. Ang nakakatawa sabi ni Jones, pero namin person sa Luneta.
May sandals.
Oo.
Yung nakakatawa rin.
Nagpinuntahan ka ni Joms.
Mm-mm. Talk Talk TV kami
Gusto ko,
Yun
yun.
namimiss ko tuloy si Joms.
pala, nasira lang yung sandals kaya. <laughs>
Nakabuka talagang ganun, atche.
<laughs> Ano ginawa ni Joms?
Sabi, atche ka ako, may pumunta ka ako rito Australiano, lele, ganun, si Talk.
Alam mo, dami-daming nakikipag-ano sa akin, ganun nandun sila. Hindi ako pumupunta. Padala mo muna ka akong pera para maniwala ako.
Buti may gora ako ng bakla.
Wala akong pamasahe. Para wala daw ba akong tiwala sa kanya?
Sa'yo yun eh. Ano, nasa white na ano?
Hindi naman ako sa ganun na akong gumastos nang hindi kita nakikita.
Spray.
Kung gusto mo, padala mo ako ng pera, pupunta ako dyan.
Para maano, water.
Pero kung maglalakas ako ng loob na wala akong dalang pera, hindi ako pupunta. At may padala niya akong pera, hindi siya dumating. Nagkapera ako.